Hello, what's up? Good morning, mga idol. So mayroon po tayong kunting ibibigay na paalala dito sa ating page, sa ating channel. So mayroon nga pala akong ibibigay para sa ating mga Facebook user kasi po itong araw lang nagkaroon tayo ng restricted monetization. So dahil po dito mayroon po akong nai-upload ngayon na yung ano ba ang tawag doon, yung laruan ng mga bata na para siyang mukhang ano, mukhang dumi. Opo, mukhang dumi, tapos nagkaroon tayo ng ability, yung ano bang tawag niyan. Di mamaya pa ipakita ko po sa inyo yung aking ano, restricted ngayon. So hindi muna tayo makakapag Facebook, makakapag-upload dahil restricted na po yung ating earnings. So paalala lang po ito sa ating mga kaibigan dyan na laging gumagamit ng Facebook. Maingat po tayo sa ating pag-upload dahil napaka-sensitive po ng Facebook ngayon dahil sa kaunting ano lamang, kunting problema lang, kunting ano lang, mali mo lang ay pwede ka na ma-restricted, mga idol. So mag-ingat po tayo dahil para hindi po masayang yung ating pag-upload or hindi masayang yung ating mga pagod, mga idol. So mamaya ipapakita ko po sa inyo dito yung aking restricted kung paano siya nagkaroon ng violation. Oo. So yun lamang po, mag-ingat po tayo lagi, mga idol. So God bless.